Hello mga ka-caretaker! For today's video nga ay hayaan nyo kong ipakita ang aming ganap sa maghapong ito. Tapos na nga kami sa aming pagwawalis at syempre nakapag-impis na rin ako sa aming kwarto at tapos na rin nga kami kumain at ayan, naghuhugas na ako ng aming pinagkainan. Hindi nga kahapon natapos ng aking asawa ang kanyang ginagawa kaya ngayon itutuloy na niya. Marami pa nga na kailangang ayusin ng aking asawa pero syempre mag-uunti-unti lang siya sa kanyang paggawa. Madalas kasi sa aming pagwawalis ay talagang kami napapagod na dahil isang oras lang naman kami na nakayuko sa pagwawalis. At dahil caretaker nga ang aming trabaho, ayan, at hindi namin pwedeng pabayaan ang aming gawain. Tumatak na kasi sa aming isipan na syempre wala ding ibang mahihirapan kundi kami lang. Tinanong ko nga ang aking asawa kung kailangan niya ng tulong, sabi niya hindi na dahil siya ay tapos na. Kaya sabi ko naman ay punta muna ako sa mga bata para sila ituruan sa pagbabasa. Hindi pa nga lang kami nakakapag-umpisa sa pagbabasa, ayan, at nawala na ng kuryente. Kaya ayan, kami muna ay nagtambay sa labas ng bahay. Todo paypay nga ako sa mga bata dahil sobrang init nga ng panahon ngayon. Naawa naman ako sa mga anak ko dahil sila nga ay pawis na pawis na. At kahit ako nga ay ngalay na ngalay na sa aking pagpapaypay ay ayan, halagaw pa rin. Nagkwentuhan nga lang kami mag-asawa habang kami ay nagiintay na magkaroon ulit ng kuryente. Naisip ko nga na ituloy na ulit namin mag-iina ang pagbabasa para naman habang walang kuryente, ayan, at may nagagawa kami. Hindi rin naman nagtagal at nagkaroon na ulit ng kuryente. At nakita ko nga nakakalat ang mga laruan ng aking mga kids kaya ayan at pinaimpis ko sa kanila. Sabi ko nga sa anak kong lalaki ay tulungan niya ang kanyang ate dahil iyon nga ay kanyang laruan. Gawa kasi ng aking mga anak ay hinahati nila ang kanilang laruan para pag sila ay naglalaro ay alam na nila kanilang kukunin. At para na rin wala silang agawan. At pagsapit nga ng alas 4 at medyo malilong na sa aking pagtitriman, ayan, at ako'y gumawa na. Hindi kasi namin natapos kahapon ang pagtitrim ng halaman. Meron pa ngang ginagawa ang aking asawa ng mga oras na yan kaya sabi ko ako na ang tatapos para naman kinabukasan ay wala na kaming gagawin. Marunong naman ako kahit papaano na magtrim ng halaman dahil nga ito ay matagal ko nang ginagawa at napagsanayan ko na rin. Char. Nagpalit na nga ako ng damit dahil yung isa kong damit na sando ay talaga namang pawis na pawis na. At dahil wala nga akong katulong sa aking paggawa at ayan, malamang ako rin ang magwawalis ng aking basura. Hindi na nga namin masyado pinapalaki ang aming trimming dyan para naman hindi na rin kami mahirapan. Magwawalis nga sana ulit kami. Sabi ko unahin ko na muna ito natapusin dahil nga pag umaga ay laging dyan ang tirik ng araw. Sayang naman ang ginagamit kong Kojic, char. Ang totoo nga niyan, halos hindi kami nawala ng gawain. Dinidiskartehan na nga lang namin para mapanatili namin na maging maayos ang aming trabaho. Halos karamihan nga na gawain dito ay panglalaki kaya naman kaawa naman talaga ang aking asawa. Ginagawa ko na nga lang na Pag kaya kong gawin, ayan, at hindi ko na kailangan pang iutos sa aking asawa at ako na ang nagkukusang gumawa. At kahit nga lagi kaming nakafocus sa aming gawain, syempre hindi namin napapabayaan din ang aming mga anak. O siya, hanggang dito na lang at maraming salamat sa panonood. Buhay Caretaker!